Okay, magandang umaga mga idol. Mapagpalang umaga sa inyong lahat mga idol, lalo na may nanonood ng video ko ano. Saka, bali ngayon umaga mga idol ay mag-aalas 5 na, paalis na kami. Pupunta, dadayo kami ng Pampanga. At kasama ko misis ko. Sige. Tapos ito may dala tayo, itong mga gamit natin, dala tayo ditong Stephen, may mga damit yung mga idol, saka ito nga. Saka yung bulati natin ayun. Sige, okay na lang. Mababa ang pag mga idol ngayon, ayun o. Ayan. Dito na kami ngayon sa Barangay Paligi, Candaba, Pampanga. Mamaya. Grabe, ang ganda ng lugar dito mga idol, lalo't maaga oh. Mababa yung pag ngayon, ayan oh. Napakalawak ng bukarin dito mga idol. Ayan, pabalik sa Bulacan. Ito naman eh, papunta ng Candaba na. Malapit na tayo mga idol sa Candaba mismo. Mamaya na lang uli mga idol. Ayan mga idol, nandito na kami sa spot. Ang diferensya. Bago lang daw ang tubig. Ayan, ginising natin yung nakatira sa bahay na ito. Ayan. Good morning! Dami niyong manok ah. Ayan. Sige, Ay mo na. Ito rin. Tuwa na to, pangpaksiw. Yan, laki. Yan. Okay na. Shout out kay Kapaminwit Daniel Anderson, Tapos shout out kay Johnny Paul Warka, kay Hector Adventure, kay Gaga Lagalag Master, Alvin Hoson, Joson. Shout out po sa inyong lahat. Ingat po kayo palagi. Lalo na yung mga pamilya, pamilya natin. Ingatan natin. At saka pagka kayo namimingwit, magbuta po tayo, nakakatakot po. Baka may matapakan tayong hindi natin nakikita. Sige, mamaya na lang mga idol. Pag marami na kaming huli, pakita ko sa inyo. Sige. Ayan. Laki, San Letra. Kung gusto niyo pong puntahan to sa Gigat, sa Pasig, Candaba. Ayan.
Parang maglilinis.
Ayan mga idol, ito lang ang huli namin. Kukunti, uwi na kami, alas 9 na. Bye bye mga idol. Ingat kayo lagi. Shout out sa inyong lahat. Okay na. Magaling na tayo. Okay na. Bye. Bye mga idol. Pauwi na tayo ngayon. Tama yung gamit namin. Bago kasi yung tubig mga idol. Pero may tubig pa rin yung mga idol. Dami, dami. Lagi lang tayo magdasal mga idol. Bye-bye. Ingat kayo. Yan mga idol. Yung huli kong kukunti, yan, luto na. Bali, mamayang gabi ko ito ulamin. Masarap yung malamig na nito mga idol. Sige, salamat po sa panonood nyo. Ingat po kayo lagi mga idol. Pa-subscribe po. Ang tulong nyo po, hindi nyo pagsisisihan at itutulong din natin sa iba. Bye-bye!